Ayan, duty na tayo, mga mosang. So, nagdala ako ng linuto ko kaninang pansit. Mapatikim ko sa kanila. Titingnan ko kung ano yung magiging reaction nila kasi maalat yan para sa akin kasi pangkanin talaga yun. Tapos, dinalan ko sila. Tatanungin ko kung anong reaction nila, kung paplastikin ba nila ako, magiging honest sila sa akin. Tara! Kain na kayo? Sabi ko sa akin yung kanin eh.
Isang kanin pa.
Ah, kanin pa.
Kakanin ka pa?
Kaya sampu muna.
Pa ay, sa akin ka pahingi ng sampo.
Hmm.
Binigyan na nga kita ng pansit.
Utang lang, utang.
Hindi, utang lang yan.
Wala, wala.
Ibabalik.
Wala akong dala.
Utangin mo muna para sabihin mo sa akin.
Oo, mamaya na lang.
Isang kanin.
Dali.
Iba-vlog mo to?
Oo.
Ano?
Kain ka?
Baka makita ni Sir Mark.
Buko.
Mag, pati ako madadamay sa pag-alis mo.
<laughs>
Imbis na <laughs> wala akong sablay dito, magkakaroon.
Aali. Hindi pa naman ako aalis. Ito naman, masyado namang ano.
Mapapaalis tayo. Hindi pa pala alis eh.
<laughs> Papa, papapaalisin tayo.
Tsaka mag-uubad ako eh.
Maghuhubad ka. Hindi, pati titik, titingnan ko lang kung ano yung...
Titi, titi.
Titingnan! Titingnan ko. Tamo to mga to.
Ah, ano ba yan? Start niyan?
Oo.
No.
Ayaw pa nilang tikman. Gigigil ako. Ang arte. Dali na! Tikman mo na. Gusto ko malaman kung ano yung ano.
Teka lang. Nag-ubad ako, siram na lang.
<laughs>
Init kasi eh. Tagal mo kasi.
Ate-arte na ito.
Tagal dumating.
<laughs> Ay, kasalanan ko pa. <laughs> Kasalanan ko pa. Kasalanan ko pa pala. Ayan. So, ayan. Ayan lang. Ganyan lang. Ganyan lang kami dito.
Kahit pa ni Sir yan.
Tapos na. Tikman mo lang. Kasi pangkanin talaga yan pala. Ang, ang medyo maalat. Tikman mo nga. Ng pansit lang, walang kanin.
Pansit lang.
Oo. Maalat?
Konti lang pero okay. Good.
Masarap hindi.
Masarap.
Kasi, libre.
Mm. Hindi, masarap.
Masarap, malasa naman.
Mm, malasa.
Plastic niya.
Malasa nga, ma'am.
Gutom lang siya. Hayaan ko na nga. Ayaw magsabi ng totoo. Na, babay na. Init kasi talaga. Sobra. Tinan mo, grabe ang pawis ko. Bye!